Tama yan. Ipauso natin yung mga hiwalayan. Yung pag nag-away, hiwalay, pag nagalit, magpalit. Yung mga ganyan. Kasi imagine mo, ikaw si babae, mag-open up ka ng problema mo, magra-rant ka sa kanya ng mga hinaing mo. Tapos siya, hahanapan niya ngayon ng solusyon, sasagot yan. Ganito dapat yung gawin mo, ganito dapat yung ginawa mo. Kasi ito yung solusyon para dyan sa problema mo. Eh ang problema, hindi mo naman talaga gusto ng solusyon. Ang gusto mo lang, mapakinggan. Ang gusto mo lang, mailabas yon. Hindi ka naghahanap ng solusyon sa kanya, ng suggestion o ng opinion niya. Ang hinahanap mo, validation. Ibig sabihin, pag na-validate yung nararamdaman mo, mararamdaman mo na meron kang kakampi at siya yun. Ang problema, hindi siya ganun. Kasi lalaki siya. Ang ginagawa niya, maghanap ng solusyon. Problem solving, kumbaga. Kasi yun yung nature niya eh, di ba? Maghanap ng solusyon sa mga problema, maging knight in shining armor mo. Eto na yung problema mo. Ako na ang susolusyon dyan. Yung mga ganon, di ba? Eh, ikaw naman si lalaki, hindi mo naman inaral yon, hindi rin naman tinuro sa inyo yon. Sa atin pala. Siyempre, magpapataasan tayo ang ihi ngayon. Putang ina, tinutulungan na nga kita, di ba? Binibigyan na nga kita ng solusyon, ayaw mo pa. O edi ngayon, <laughs> ikaw, si babae, ang gusto mo, maintindihan ka, pakinggan ka, hindi ka naghahanap ng solusyon. Si lalaki, binibigyan ka ng solusyon, eh di hindi kayo nagkakaintindihan. Lalong lumalaki yung problema nyo ngayon. O, di ba? Tapos, unti-unti, hindi na kayo magkakainlaban. Baliktad na ngayon. Pa-separate na kayo ngayon. Ibig sabihin, papunta na kayo sa hiwalayan. Eh, di ba? Galing, no? Dahil kasi hindi tinuro sa atin yan sa school eh. Wala naman nagturo niyan. Ngayon, dahil wala nagturo, wala tayong kasalanan kasi hindi tayo in-inform dyan. Basta problema na ng mundo yan. Siyempre, aba naman, putang ina. Natural, magiging ehemplo yan ng kabataan. Yung magpalit-palit na lang ng asawa. Hanggang sa yung stepdad, maging stepdad 1, 2, 3 na yan. At ang punot dulo niyan is because hindi natin naiintindihan na ang babae, they seek for understanding. At ang lalaki, they seek for solution. Kasi women are emotionally driven while men are solution driven. O, di ba? Ang hirap intindihin yan.